Na itinalaga na ni Ginoong Marcos Jr. si Boying Remulla bilang ombudsman kapalit ng nagretiro na si Justice Martires bilang tagapamuno, supposedly sa matino, matuwid at may dangal at may katuturan na uri ng pag-imbestiga at pagsasampa ng mga kaso at pagdidisiplina sa mga abuso, pangungurakot, pangungulimbat at mga pandarambong na ginagawa ng sinumang mga public officials mula sa antas barangay na mga halal o mga appointed officials hanggang sa pinakamataas na antas ng gobyerno. Ito po ay isang madilim na yugto ng kasaysayan when it comes to our fight against corruption and plunder. Si Boying Remulla po ay pinaka hindi kwalipikado in terms of requirement pagdating po sa moral integrity and probity. Ano po itong moral integrity? Pag sinabi pong moral integrity, ito po ay wala kang mga bagahe na ikaw ay na-involve sa mga iskandalusong kaso o ang iyong background, ang iyong pamilya, yung iyong politika ay hindi ka kasama o hindi ka nakakaugnay doon sa mga iskandalusong pagkakaroon ng mga very questionable na mga pangyayari sa iyong personal na buhay at sa iyong mga ginagawa sa lipunan. Hindi po maitatanggi na si Boying Remulla, isa po ito sa mga maruming political operators ni Marcos Jr. Lalo na po nang naupo ito sa pagiging Secretary of Department of Justice. Hindi po natin makakalimutan, ang kanyang anak po ay naaresto ito sa high-grade marijuana o kush na almost 1 kilo, no? At wala pang 3 buwan na absuelto na o naipa-dismiss ang kaso. Yan po ay mga question of moral integrity. At alam din po natin na ang kanilang pamilya ay matagal ng mga politiko sa Cavite. At marami silang koneksyon mismo kay Martin Romualdez, fraternity brad niya at barkada. At ganoon din po si Marcos na alam po natin kung bakit siya ang pinili. So that is a question of moral integrity. Wala po niyan si Boying Remulla, and that is a primary and principal requirement. Hindi lamang po yan optional sapagkat ikaw ang magiging taga-bastonero ng buong gobyerno, ng buong estado upang bantayan ang kaban ng bayan na hindi ito durubuhin, hindi ito kulimbatin ng mga magnanakaw at abusado sa pondo at kapangyarihan kagaya ng nangyayari ngayon na malawakang korupsyon at pandarambong sa ilalim ng gobyerno ni Marcos at Romualdez. So how would you believe someone, and how would the people trust, and how would the justice system will work under an ombudsman na puno po ng questionable na mga in terms of moral integrity ay may mga bagahe, kagaya ng binabanggit po ni Ka Eric, no? Tagabantay ka ng mga politiko at tiwaling opisyal ng gobyerno, pero kayo ay mismo binabantayan ng taong bayan at mayroon kayong kasaysayan ng pagiging marumi sa laro ng politika at konektado sa mga maruruming politiko. How would you expect people to have trust and confidence in the ombudsman? Isa po yung constitutional body. Yan po ay may fixed term hanggang kung siya ay na-appoint ngayong 2025, hanggang 2031 po yan, mga kababayan. Okay, pangalawa, dapat ang ombudsman may probity. Si Boying REMULLA walang probity. Ibig sabihin po ng probity, hindi ka nagkaroon ng anumang hindi ka nais-nais na record. Ikaw ay isang matino, matuwid na opisyal at alagad ng ating gobyerno o ng public service. Wala kang mga katiwalian o ano pa man na mga issue. Eh si Boying REMULLA, minadali po na siya ay hindi isama doon sa kaso ng pagkakadukot at iligal na pagpapatapon, yung cross-border kidnapping ni Pangulong Duterte. Kaya, how would you expect people to believe in the integrity and the value of sense of justice and objectivity ng isang ombudsman kung ito ay involved sa pagpapadukot sa dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas at ngayon ay patuloy nilang inahabol at ginigipit at patuloy na nakapailalim sa iligal na pagkakadetine at pagkakapiit itong si Pangulong Rodrigo Duterte in spite of his age and physical and health condition? So how would you believe, how would people trust ang isang ombudsman na ganyan po ang kanyang questionable na pagkatao? Yan po ang tinatawag na probity. Probity, probity. So si Boying REMULLA sa dalawang principal na mga requirement ng saligang batas natin, moral integrity and probity, failure. Pero baliwala kay Marcos yon, sapagkat hindi naman po para sa pagtatanggol sa kaban ng bayan at para habulin ang mga mangungurakot, mga durubo at mga magnanakaw at mga mandarambong sa gobyerno. Ang purpose sa pagkakatalaga kay Boying REMULLA ay para protektahan kahit mandurugas, durubo at mandarambong at kurakot, basta kaalyado ni Marcos at nasa linya ng kanilang alyansa ni Martin Romualdez. Yan po ang purpose kung bakit inilagay dyan si Boying REMULLA as protector of plunderers and graft operators and massive abuse of power and corruption. Basta kaalyado ng Marcos Romualdez government kasama sila Boying REMULLA, Di bali ng walang moral integrity at walang probity si Boying Remulla, basta nandyan siya bilang evil protector. <laughs> Yan po ang katotohanan. Evil protector ang kalalabasan nito ni Boying Remulla instead as ombudsman. At syempre, ito po ang pinaka-iskandaluso. Wala pa, hindi pa umiinit ang kanyang puwet, no, sa upuan niya bilang ombudsman. Nagpalabas na ng pahayag si Boying Remulla bilang panibago na tirador at attack dog ni Marcos using the ombudsman power and authority na paiimbestigahan niya at i-check at sisiyasatin ang SALN ni Vice President Sara Duterte. Ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Sara Duterte bilang pangalawang Pangulo. Really? <laughs> Akala ko ang ombudsman ay para sa mga paghahabol sa mga mandarambong at mangungurakot. Dapat unahin mo ang SALN ni Zaldy Co, ni Martin Romualdez at ng mga kasabwat nilang mga kawatan na mga kongresista, mga taga DPWH like sila Bonoan, mga kasabwat nilang mga magnanakaw at mandarambong, and even itong si Sandro Marcos na itinuturo na mayroon din mga flood control projects by the billions of pesos sa Ilocos Norte. O bakit si Vice President Sara Duterte kaagad? Alam na na ang appointment ni Boying Remulla is to weaponize ombudsman. Gagamitin po ito as instrument of political persecution, harassment, intimidation, and demolition instrument against the Duterte political camp. Kung bakit itinalaga si Boying Remulla, not because of his merit or because of his qualification. Hindi siya qualified eh. At questionable nga ang kanyang pagkatao at ang kanyang background at kasaysayan. So bakit siya itinalaga? Yung sinabi kong una, bilang evil protector. Para sa interes ng mga mandarambong at mangungurakot sa gobyerno ni Marcos, of course, ang una sa lahat, para protektahan si Marcos Jr. at si Martin Romualdez at ang mga kabarkada nila within the inner circle of the Marcos Romualdez evil government. Yan po kaya tinatawag siya ngayon, the evil protector Boying Remulla. Yan po ang equivalent ng kanyang pagkakatalaga bilang ombudsman. Pangalawa, syempre, hindi lang po yan para magprotekta sa mga katarantaduhan at mga kabaldugan at kabulastugan nila Marcos at nila Romualdez at ng mga kabalahibo nila na kagaya din ni Boying Remulla. Mga kababayan, Si Boying REMULLA ay isa sa pinakamakapangyarihan ngayon na attack dog ni Marcos using the immense power of ombudsman, ang kanyang otoridad bilang constitutional officer na pwede niyang subukan na ang hindi nagawa ng Kongreso na kumpleto ang proseso sa pagpapatanggal kay Sara Duterte gamit ang impeachment proceedings and impeachment mechanism na hindi po ito pinayagan ng Korte Suprema at hindi nag-cooperate ang Senado, ay balak ito na birahin at i-operate ni Boying REMULLA from the platform of a weaponized ombudsman. Ayan. Kaya nga ang unang pahayag niya, hindi pa umiinit ang puwet niya sa kanyang pagiging ombudsman, ay kaagad na niyang sinabi na papaimbestigahan daw niya, mga kababayan, ang tinatawag na SALN ni Vice President Sara Duterte. So ito ay isang signos, ito ay isang hudyat na madilim ang landas para sa mga Duterte-aligned political allies and mga kabahagi mismo ng Duterte political camp, no? Ilan ang mga Duterte na hahabulin ni Boying REMULLA gamit po ang weaponized instrument bilang ombudsman sa kanyang <coughs> otoridad. Number one, <coughs> sorry. Hahabulin ni Boying REMULLA at gigipitin at ihaharas hanggang kanyang mayanig, kung hindi man totally ma-demolish, si Sara Duterte bilang Vice President. Pangalawa, si Congressman Pulong Duterte. Ang isa pang Duterte na congressman din sa party list. Sino pa? Hahabulin din ni Boying REMULLA ang mayor ng Davao City. Ngayon, acting mayor kasi ang elected mayor, tatay nila, si former President Duterte. Hahabulin nila ngayon itong si Mayor Baste Duterte ng Davao City. So malinaw, at sino pa? Mga allies ng mga Duterte. Lahat ng markado, nakaalyado at sumusuporta sa Duterte political camp ay iipitin, dudurugin at wawasakin nila Boying REMULLA. Yan ang pangalawang mission niya or parallel mission. The other parallel mission is to protect the interests of Marcos and Romualdez and all their allies para manatili sila na hindi maiipit sa mga kasong kriminal at administratibo dito sa ombudsman. Hawak na nila eh. And then pangalawa, or the other parallel na mission ni Boying REMULLA is gamitin ang ombudsman, ang kapangyarihan at poder nito para ipitin, durugin, wasakin ang mga Duterte. At una sa listahan diyan ay si Vice President Sara Duterte. So malinaw kung bakit ipinilit ni Marcos Jr.
In spite sa opposition, in spite sa kontrobersya at iskandalo, in spite sa mga reklamo ng iba't ibang mga sektor, si Boying Remulla ay hindi itinalaga na ombudsman sa loob ng 6 na taon niya na termino yan, hindi para siya ay magprotekta laban sa mga protektahan niyang interes ng taong bayan at ng gobyerno laban sa mga katiwalian at pangungurakot. That is not the purpose of Boying Remulla. The purpose of the appointment of Boying Remulla by Marcos is for Boying Remulla to serve as a demolition man at gagamitin niya as a weapon of political persecution, political harassment, and political demolition job against the political enemies ng kanyang boss at kabarkada niya at kabalahibo na si Marcos at si Romualdez, at ang target nila ang Duterte political camp. Hindi na po yan bago. Pero ngayon, nagkaroon na siya ng poder at otoridad. So anong dapat gawin dito ng taong bayan? Magpatuloy po tayo sa pagreklamo. Magpatuloy po tayo sa pagprotesta. We have the social media. We can speak out our mind. May nakalimutan pa ko ha. Maliban sa mga Duterte political group and political allies at ang mga Duterte remnants ng pamilya Duterte na target ni Marcos at Romualdez at nila Remulla na i-demolish by way of political demolition job using the power and authority of the ombudsman sa pagsasampa ng mga kasong kriminal at administratibo at iba pa na nasa poder ng isang ombudsman, target din po nila si Congressman Kiko Barzaga. Malamang sa malamang po yan sapagkat minarkahan na po si Kiko Barzaga na isa sa mga maingay na kritiko ng gobyerno ni Marcos at Romualdez at hindi po siya nag-aalangan na frontally at harap-harapan kung pumuna at bumatikos laban sa katiwalian at katarantaduhan ng gobyerno ni Marcos at Romualdez. So itong batang congressman ng ito ng Cavite ay target din ito ni Boying Remulla at nila Marcos at Romualdez. So ang punto natin dito, ito po ay pagpapakita na si Marcos Jr. ay hindi seryoso na kanyang lulutasin at kanyang pipigilan at babaguhin ang kultura ng pandarambong at pangungurakot na nagaganap sa gobyerno, lalo na na lumala at lumubha ito under his administration together sa kanyang pinsan na si Martin Romualdez. Ang pagkakatalaga ni Boying Remulla is not about fighting corruption and plunder. It's about perpetuating them in power kahit mandarambong at kurakot, kahit bulok at abusado sa poder ng mga opisyal ng gobyerno na nakalinya kay Marcos at kay Romualdez, poprotektahan nila.
At yan ay kalunos-lunos na kalagayan at pangyayari na ngayon ay kinakaharap ng ating buong bansa. At ito ay isang madilim na yugto ng kasaysayan sa ating katarungan. Ngunit, sa kabilang banda, hindi po panghabang buhay na palalagpasin, magpikit mata at magbibingi-bingihan at magbubulag-bulagan ang taong bayan, sapagkat lantaran po at ang tawag dyan very brazen, garapal at lantaran at walang pakundangan kung mag-abuso si Marcos sa poder at kapangyarihan, maglustay at mag-abuso sa pundo at kaban ng bayan, ganon din po si Remulla gumamit ng poder na yan. Pero nakalimutan nila na ang taong bayan ay nagmamasid. Hindi po ito permanente na tahimik, pipi at bulag ang mga mamamayan. Siguro ang mga dilawan, ang mga pinklawan, ang mga kaalyado at kaibigan nila mga komunistang terorista, at ang mga hilaw na komunista, at lahat ng mga nakikinabang na mga politiko na binubudburan ni Marcos at ni Romualdez ng pondo, pera at proteksyon, kasama dito si Remulla, hindi nila ito pupunahin kasi nakikinabang sila. Pero ang malawak na hanay ng mga mamamayan, they feel and they observe how scandalously brazen, gaano kagarapal at kabalasubas itong pagtatakda at pagtatalaga ni Marcos sa isang pagkatao ng political operator and dirty political job operator niya na si Boying Remulla sa poder at kapangyarihan ng supposedly ay isang napakahalaga, sensitibo at dapat sana naglilingkod sa interes ng taong bayan na opisina itong Constitutional Office ng Ombudsman. Subalit ngayon, napakababa, napakabarat ng pagtrato ni Marcos sa Office of the Ombudsman at sa powers and authority vested by the Constitution sa Ombudsman, dahil ang itinalaga niyang tao ay ang kanyang birador sa mga maruruming laro nila sa politika at mga laro upang manatili at magmaniobra sa pagkontrol at paghawak ng poder at kapangyarihan.